Kapamilya forever, forever, forever.
T V Patrol Panay kag ang bug-os nga puwersa sa A B S C B N Iloilo nagapasalamat sa suporta sang tagsa ka Ilonggo. Sa sulod sang labing-siyete ka tuig, naging sinsero ang T V Patrol Panay kag A B S C B N Iloilo sa pagserbisyo sa kada Ilonggo. Nagapatrol Gemma Villanueva.
Malapit na sa duha ka dekada nga nagpalayag ang T V Patrol sa Iloilo. Ginsuportahan kag ginpalangga sa mga Ilonggo ang programa nga naghatag sa mga nagapanguna, balanse kag may kredibilidad nga pagbalita sa Iloilo kag sa kabug-usan nga isla sang Panay kag Guimaras. Halin sa isa ka news center sang nineteen ninety-seven, formal nga ginlunsar ang T V Patrol sa D S kag nagpalayag sa A B S C B N Channel ten sa Iloilo. Isa sa twenty-one ka mga regional stations sang A B S C B N Corporation. Sa sulod sang isa pa lang ka tuig nga pagpalayag sa kahanginan, nag-ani sang pagsalig kag respeto sa mga Ilonggo ang programa.
Ang A B S C B N naging essential nga component sa paghatag sa nagakaigo nga information sa bug-os nga katawhan nga Pilipino, sa bug-os nga Filipino nation. Sa tunga sang madamo nga fake news, ang A B S C B N naging source sang kamatuoran.
On behalf of your friends from the business community, uh, we would like to extend our heartfelt thanks and uh, gratitude for to the T V Patrol Panay family for the many years of partnership and the support that you have extended to us uh, through the years. Uh, salamat sa pag-partner sa aton nga mga projects, no, especially sa job fair naton, uh, advocacies, no, to uh, campaign for investments dito sa syudad kag probinsya sa Iloilo, ang mga causes, no, mga kausa kag mga advocacies namon nga gitagaan yung tiyempo kag atensyon sa inyong mga reports. And then for promoting mga businesses, no, ang aton diri nga uh, gamay nga mga negosyo diri nga gitagaan yung gid sang atensyon. Salamat. Uh, we will miss you and uh, we hope that whatever the future holds for the team, uh, you will prosper and be blessed.
Dako gid nga pagkadula sa mga Ilonggo kag sa pumuluyo sang Panay. Upod man sa mga katapo sang uh, media ang pag-untat na sang pagwaragwag sang A B S C B N Iloilo kag uh, upod man sini ang programa nga T V Patrol Panay.
Nangin uh, mayor nga source ng information ug balita ang A B S C B N sa malawig na nga panahon. Uh, kag gasaludo gid kita sa aton mga kaupdanan sa A B S C B N nga naging maligon kag naging uh, tampad sa pagserbisyo sa pumuluyo.
Ini bangod magluwas sa maabtik, may kredibilidad kag integridad nga pagbalita, serbisyo ang dala sang programa. Pila sini ang orihinal nga Kapamilya sa Barangay nga nangin instrumento agud masabat ang pila ka mga problema sa barangay kag naghatag sang kalingawan. Kalusugan Patrol nga nagsabat sa pagkakinahanglan sang serbisyo medikal sa mga kabaranggayan bisan pa sa mga malayo nga lugar. Dako man ang kontribusyon sang programa sa paghatag sang trabaho sa mga Ilonggo.
Ang A B S C B N, uh, mayor namon nga uh, partner sa media, especially ang partnership sa T V Pat, ano, ang Trabaho Patrol, no? Oo, dako gid ang nabulig sa uh, A B S C B N during sa mga uh, live interviews sa Sikat, no? Kag ang isa nila kay uh, mga interviews nila uh, before kami mag-start sa tawag namon ng mga mega job fair. Uh, sa aga, nag may mga follow-up interview sila, live interview, no? Uh, sa mga resulta sa amon nga job fair.
Sa tagsa ka kalamidad nga nag-igo sa isla sang Panay, ginpanindugan sang programa nga ang A B S C B N is in the service of the Filipino people. Upod sa mga partner institutions, ginbaliwala ang kakapoy kag kalayo mapalabot lamang ang serbisyo sa mga naapektuhan sang Typhoon Yolanda sa isla sang Panay, oil spill sa Guimaras, sunog kag iban pa nga mga kalamidad. Paghatag sang kadungganan, pagdayaw kag pagtukib sa mga talento sa mga Ilonggo ang isa man sa ginahatagan sang pagtamod sang T V Patrol Panay. Diri naangot ang paglunsar sang programa nga Pasidungog ukon A B S C B N Medal of Excellence kag ang bantugon nga A B S C B N Interschool Newscasting Competition.
Those were the days nga kanami lang gid balikan. And subong dira ko man naintindihan nga ang A B S C B N Newscasting Competition nangin training ground ko man as a seminar speaker and evangelizer of God's goodness. Kag nagamit ko gid ang akon nga experience sa nangin part kag naka-work na ko sa A B S C B N Corporation. Dira ko man na-realize nga being a newscaster or a journalist, hindi lang puro gali sa hambal o kon Sa talent ko maghambal o kung sa pagsulat. But it entails a lot of dedication and passion to be successful in this field.
Bangod sang maukod kag dedikado nga news team kag suporta sa mga nagabug-os sang A B S C B N Iloilo, nag-ani sang kadungganan ang mga programa sang A B S C B N Iloilo. Tuig dos mil kwatro, ang T V Patrol Iloilo ginkilala bilang Best T V News Program sa Catholic Mass Media Awards. Ang T V Patrol Iloilo ang pinakauna nga provincial news program nga nakakuha sang amo nga kadungganan. Sang tuig dos mil singko, ginkilala sang Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas bilang Best T V Station sa provincial level ang A B S C B N T V ten Iloilo. Citation bilang Best T V News Magazine ang nakuha sang Sikat Ka Iloilo sang tuig dos mil dose. Kag Best T V Public Affairs Program provincial level ang Derecho sang tuig dos mil katorse. Ini nga mga kadalag-an ang patimaan lamang sang mainit nga suporta sa mga Ilonggo sa mga programa kag pagkilala sa mga binuhatan sang kapamilya nga estasyon. Kamo nga mga Ilonggo ang amon nangin inspirasyon. Sa pagkadula sa prangkisa sang A B S C B N Corporation, temporaryo man nga magauntat ang mga serbisyo kag programa sa A B S C B N sa Iloilo. Lubos kami nga nagapasalamat sa kahigayunan makaserbisyo sa aton mga kapamilyang Ilonggo. Madamo nga salamat sa inyong suporta, sa inyong pagpalangga, sa inyong pagsalig, kag sa inyong respeto. Kami padayon nga nagalaom sa amon pagbalik. Amon mabatyagan ang inyong mainit nga pagbaton. Ako si Gemma Villanueva para sa T V Patrol Panay, una sa balita.